Tagaan panalangin ng gamay.
Gaan may blessing na naman. Another day, another blessing.
Dili kini jackpot. Pang igo-igo ra pa ito kuan god binlod.
Igo-igo ra pang palit og mga kanuni ba kanang bigas.
Binlod. Binlod.
Binlod. Sa maka another day, another jackpot. Tawa na kana kay dito, eh, tawa. Tayo. Mga kanuni oh.
Na, tapos na. Mo rescue lo tapo.
Ya, marami mga kanuni, jackpot yun. Thank you, Lord. Salamat yun.
Oy, dili espesyal.
Yan naman ang cellphone ng mga ang kuan oh, ang 2.6.
Picture.
Ay, jackpot ko kita tagaan ng mga vlogger og jackpot. Nangaw igo ra Lord right og binlod. Kun ini ang 1 million cc, 1 million vlogger.
1 million followers.
1 million vlog. 1 million vlogger.
1 million
Laga puti-puti naman.
Oh, mga kanuni oh. Jackpot pa naman mga kanuni.
Ping! 1 million vlogger.
Lord, salamat Lord. Yaway. Labuwa kayo.
Now, malikas pa ganito kasi.
Yaway.
Batang healer.
<laughs> Tangilir.
Batang healer.
Apo, apo, nagkaog na pa ito.
Marami mga kanuni.
Ano na ba? Lubog na ba?